Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na maliban sa ating karagatan ay mayroong mga anyong tubig sa ating planeta na maaaring nagtatago ng mga bagay na dapat lamang nating katakutan? Kaya mula sa dambuhalang halimaw na hindi mo gugustuhin makita hanggang sa mga bagay na pilit itinatago sa atin ng gobyerno ay pag-usapan natin ang 10 nakapangingilabot na bagay na natagpuan sa mga ilog at latian. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10. Japanese Giant Salamander. Ang Japanese Giant Salamander ay isang dambuhalang nilalang na naninirahan sa Japan na kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pangatlong pinakamalaking amphibian sa mundo, kung saan ang higanteng pangangatawan nito ay naging dahilan para paniwalaan ng mga residente ng bansa na tagaprotekta sila ng mga ilog, kung kaya't hindi nila sila ginagambala. Ayon sa mga eksperto ay kahit na hindi raw paniwalaan na gwardya ang hayop na ito sa mga ilog ng bansa ay mainam na lamang na hindi sila lapitan sa kadahilan ng agresibo ang mga Japanese Giant Salamander na umaabot ang haba sa halos 5 talampakan, kung saan dahil isa silang amphibian ay kaya nilang manirahan mapalupa man o tubig, kung kaya't hindi maitatangging mahihirapang makatakas ang kahit na sino o anong binabalak nilang atakihin. Ang mga Japanese Giant Salamander ay kilala rin sa pagiging isa sa pinakamatandang lahi ng nilalang sa ating planeta, dulot na 20 milyong taon na silang naninirahan dito, kung kaya't sadyang nakakalungkot isipin na endangered at nauubos na ang kanilang populasyon na pilit ngayong pinipigilan ng mga eksperto sa takot na tuluyan na ngang ma-extinct ang sinaunang hayop na ito. Number 9. Lamprey Eels. Kung makikita mo ang nilalang na ito na kung tawagin ay lamprey ay sigurado ako na magbibigay sila sa iyo ng takot na maaaring maging dahilan pa ng iyong bangungot. Dulot ng hayop na ito ay mapapansing walang mga panga, kung kaya't ang bunganga nila ay tila ba isang bilugang butas lamang nang napupuno ng napakaraming mga ngipin. Dagdag pa sa nakakatakot nilang itsura, ay sadyang agresibo din ang mga hayop na ito, kung saan ginagamit nila ang kanilang nakapangingilabot na bunganga para kumapit sa nilalang na minalas na kanilang nakagat na unti-unti nilang kakainin habang ito ay buhay pa. Dahil ilang pulgada lamang ang sukat ng mga lampre ay kadalasan silang nakakaligtaan kahit pa ng mga tao na posible din nilang kagatin at atakihin, kung kaya't hindi nakatakataka pang isipin kung bakit isa sila sa pinakakinababahalang nilalang ng mga naninirahan malapit sa mga katubigan. Number 8. Nagliliyab na ilog.
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa ang mga ilog na isang uri ng tubig ay merong posibilidad na magliyab at mag-apoy? Ganito na lamang ang napatunayan ng mga residente na naninirahan malapit sa ilog ng bansang Australia, kung saan nang subukan nilang magsindi ng posporo habang namamangka sila sa lugar ay nagdulot na lamang ito ng biglaang pagkasunog ng tubig na talaga namang gumulat sa lahat ng nakakita ng pangyayari. Ayon sa mga eksperto, ay naging ganito na lamang ang kaganapan sa lugar dulot ng mga ilog ay kadalasang nag-iipit at kumukulong sa mga methane gas na minsan ay kumakawala na makikitang bumubuo ng mga bula sa tubig, at dahil flammable ang uri ng gas na ito ay hindi nakatakataka pang isipin kung bakit nagliyab na lamang ang tubig ng ilog matapos magsindi ng posporo malapit dito. Number 7. Bull Sharks. Alam mo ba na kahit pa ang mga pating ay maaaring manirahan hindi lamang sa ating karagatan kundi pati na rin sa mga ilog? Ang uri ng pating na ito ay ang mga bull sharks na kayang manirahan sa tubig alat at tubig tabang, kagaya ng mga ilog na naging dahilan para mas katakutan pa sila kaysa sa karamihan ng uri ng pating sa karagatan. Sa kadahilan ng dulot na kaya nilang manirahan sa mga ilog ay mas mataas ang posibilidad na makasalubong at makasalamuha sila ng mga tao na hindi maitatangging magiging dahilan para maatake nila tayo. At dahil likas na agresibo ang lahi ng pating na ito ay hindi nakatakataka pang isipin kung bakit sinasabi ng mga eksperto na ito ang uri ng pating na pinakadapat katakutan at iwasan ng kahit na sinong tao. Number 6. Nabingwit na halimaw. Kahit pa higit na mas maliit ang sukat ng mga ilog kumpara sa ating karagatan, ay hindi pa rin daw maikakaila na posible silang gawing tirahan ng mga dambuhalang halimaw, kung saan ang isa na sa mga ito ay ang nahuling sturgeon sa isang ilog sa bansang China na matapos sukatin at timbangin ay sinasabing umaabot ang haba ng pangangatawan sa 10 talampakan at bigat na lagpas 300 kilo. Ang uri ng isda na sturgeon ay kilala sa pagiging isa sa pinakamatandang nilalang na naninirahan sa ating planeta, kung saan sinasabi na lagpas 100 milyong taon na silang namamalagi sa katubigan ng ating daigdig. At dahil raw sa mahusay magtago ang mga nilalang na ito sa kanilang tinitirhan mapailog man o karagatan, ay madalas silang hindi napapahamak hanggang sa pagtanda. Kung kaya't madalas din silang nagkakaroon ng pangangatawan na hindi maitatangging maituturing na dambuhala. Number 5. Vampira sa tubig. Sa ilog ng Amazon ay merong naninirahang isang uri ng isda na kilala ng mga tao bilang isang vampira. Dulot na kung makikita mo ito ay siguradong unang mong mapapansin Ang kanilang pangil na sadya namang dambuhala na sinasabing nagdudulot raw para hindi nila masara ng tuluyan ang kanilang bunganga. Ang vampirang isda na ito ay ang tinatawag na payara na sinasabing umaabot raw ang pangil sa haba na 3 pulgada at dahil kilala ang isdang ito dahil sa kanilang pagiging agresibo ay madalas daw silang nakakaatake ng mga tao. Kung kaya't dagdag sa kanilang itsura ay hindi nakatakataka pang isipin kung bakit sadyang kinatatakutan sila ng publiko. Number 4, nakakapangilabot na linta. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga linta ay isang uri ng nilalang na sumisipsip sa dugo ng kanilang mga minalas na nabiktima. Pero alam mo ba kung gaano na lamang kadami ang lahi ng nakapangingilabot na nilalang na ito? Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay hindi na raw mabilang ang dami ng uri ng mga linta na naninirahan sa ating planeta, kung saan ang ilan sa mga ito ay kayang manirahan sa mga tubig, habang ang ilan naman ay maaaring nagtatago sa kalupaan, kung kaya't isa raw sila sa pinakamadalas na makakasalamuha ng mga tao na dahil sa kanilang maliit na itsura ay maaaring hindi lamang daw natin nalalaman o napapansin. Kahit napakarami na raw na lahi ng linta ang ating natutuklasan na naninirahan sa ating kalikasan, ay posibleng meron pang mga naninirahan na ibang klase ng ganitong nilalang na hindi pa lamang natin natatagpuan. Number 3. Sinaunang statwa. Sigurado akong alam na nating lahat na sa paglipas ng ating panahon ay mas lalong umiinit ang klima ng ating planeta na nagdudulot para matuyot ang ilang mga anyong tubig, kung saan ang isa na rito ay ang isang latian sa bansang Russia na matapos raw matuyo ay naging dahilan para matuklasan ng mga eksperto ang isang kakaibang bagay na hindi nila malaman-laman kung saan nagmula. Matapos nilang pagdikit-dikitin ang bagay na ito ay natuklasan nila na isa siyang sinaunang statwa na ayon sa mga eksperto ay mayroon daw tanda na doble sa edad ng pyramid ng Giza na nagpapakita lamang kung gaano nakabihasa ang mga sinaunang tao sa kanilang paglikha. Hindi matukoy ng mga eksperto kung para saan ang estatwa na ito na kasalukuyan nilang pinaniniwalaan na ginamit ng mga sinaunang tao noon bilang rebulto ng kanilang sinasambang Diyos na hindi na makilala pa sa ngayon. Number 2, mabilisang delubyo. Kung pamilyar ka na sa uri ng delubyo na kung tawagin ay sinkhole, ay sigurado ako na alam mo na kung gaano na lamang katinding sakuna ang maaari nitong idulot sa mga tao, na talaga namang mapapatunayan sa nakuha ng video na ito sa Louisiana sa bansang Amerika, kung saan ang isang ilog sa lugar ay bigla na lamang bumuo ng sinkhole na naging dahilan para mabilis na lumubog ang tubig at puno na nasa ibabaw nito. Dulot ng isa sa pinakarason kung bakit nabobuo ang mga sinkhole ay ang malakas na pag-agos ng tubig na unti-unting wumawasak sa lupa sa ilalim ng ating sahig ay hindi na raw maitatanggi pa na mauulit at mauulit lamang ang ganitong kaganapan na hindi mapipigilan ng sino paman.
Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang mapakita ang larawan na ito na tampok sa istorya natin ngayon. Nagpapakita raw ng isang dambuhalang halimaw sa ilog ng bansang Thailand na hindi nila matukoy-tukoy kung saan nanggagaling o nagmula. Ang dambuhalang halimaw ay isa raw higanteng ahas na mapapansing mayroong sukat ng pangangatawan na halos kasing haba na ng ilog, kung kaya't hindi masigurado ng publiko kung totoo nga ba talaga ito. Number 1. Peligrosong mga bomba. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa kasaysayan ng planetang ating ginagalawan ay nagkaroon na ng napakaraming mga alitan at digmaan na kadalasan ginagamitan ng mga mapapanganib na armas militar na kayang kumitil ng buhay ng maraming mga tao sa loob lamang ng ilang segundo, kung saan ang isa na rito ay ang mga bomba na maniwala ka man o sa hindi ay maaaring matagpuan pa rin sa mga ilog o latian. Ito ay dahil sa pinaulan raw ang mga ito ng mga sundalo sa teritoryo ng kanilang mga kalaban, ay karamihan sa kanila ay hindi tuluyang sumabog, kung kaya't hanggang ngayon ay meron pa silang tsansa na pumutok. At dahil sa posibilidad na sumabog pa ang mga bomba na ito, ay hindi na sila tinatangkang tanggalin pa ng mga otoridad kung saan sila kasalukuyang nakalubog sa takot na magdulot pa sila ng matinding peligro sa mga ekspertong gagalaw sa kanila at sa mga taong naninirahan malapit sa kanilang pinaglalagyan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang bagay ang maaari nating matuklasan sa katubigan ng planetang ating ginagalawan. Nagpapakita lamang na sadyang marami pa tayong dapat na malaman at matuklasan mapakalupaan man o ating karagatan. Kaya para sa iyo, anong mga kakaibang bagay na iyong natuklasan sa kahit na anong anyong tubig na iyong napuntahan? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.